Nag-deploy na ang Philippine Coast Guard ng karagdagang mga barko sa Escoda Shoal. Yan ay matapos madiskubre ang nakatambak na patay na corals doon matapos na may namataang Chinese research vessel sa lugar. Indikasyon umano ito na posibleng plano ng China na mag-reclaim at magtayo ng bagong artificial island sa lugar. seventy-five nautical miles o halos one hundred forty kilometers ang layo ng Escoda Shoal sa Palawan.
We're going to have a prolonged presence para mahuli talaga natin at ma-document ang pagdadump nila ng mga crushed corals over the sandbars in Escoda Shoal. Kung hindi natin uh, imo-monitor ito at hindi natin babantayan ito, baka sa mga susunod na buwan, magulat na lang din tayo na sa Sabina Shoal, eh malalaki na rin ang uh, mga isla na nandito na ginawa nila.
Dahil dyan, isinusulong ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio ang pagsasampa ng reklamo laban sa China dahil sa pagkasira ng mga bahura sa Escoda Shoal. Tingin ni Carpio, gusto itong bakuran ng China para harangan ang access sa Recto Bank na nasa unahan lamang at mayaman sa langis.
Dapat magpadala tayo doon ng Coast Guard natin at bantayan yung area na yon. Mm-hmm. Magpadala tayo ng Navy natin at bantayan. Third, apply na natin sila sa UNCLOS Tribunal for damage to the marine environment.